Good afternoon. Ayan, hawak ko ngayon ng isang prutas dito po to sa Camiguin Island, no? Ang tawag po dito sa amin ay bauno. Bauno siya, bauno. Pero ang tawag daw nito sa English ay ano?
Milk fruit.
Milk fruit. Okay. Pagka itong nabili ko ay hilaw pa ho ito eh. Hilaw pa. So, ang hilaw, medyo kan siya, ano to, crispy. Ang laman po nito, meron siyang ano to, meron siyang buto. Pero napakasarap ng laman ho nito. Lalo na pagka ito ay nahinog na, lasang may lasang malalasahan niyo po yung lasang gatas. Napakasarap po, napakatamis. Itong nabili ko ay ito, ayan oh, hilaw pa. Ang hilaw pa ito, pero gusto ko talagang hilaw dahil noon pa man, nung bata pa ako, ay kinakain ko hilaw talaga. Ang hilaw kasi crispy siya. Ayun, nasa likod ko, mga lansones. Oh. <laughs> Ayan, tiglansones kasi rito talagang kan eh. Ang presyo ng lansones dito, minsan 15 pesos ang isang kilo or 20. Minsan naman 10. Minsan naman, karamihan ay pinamimigay. Dahil ayaw na nilang ibenta dahil lugi. Sobrang mura na daw yon. Kung kaya nagsawa na ako sa kakakain. Napakatamis ng mga lansones. Ito naman ay ito, balik tayo rito. Milk fruit daw to. Pero talagang napakatamis ho nito at saka napaka crispy pagkahilaw. Subukan natin. Ito yung laman. Ito yung laman ng prutas na to. Itong part na to, ito buto yan, buto. Pero napakasarap. Super sarap. Bauno o milk fruit daw to sa English.
Na, yun na.
Hanapin niyo na rin. Sarap niya, sarap.
Yun na, Rod. Dali, Rod.
Ba? Ito, inahugasan ko na kahapon pa. Kaya malinis na ito. Saka fresh talaga to mula sa pag-harvest.
Dali na, Kal.
Ayan.
Abri.
Dali na, dali na dong.
Sarap. Sarap, guys.
Sarap, guys.
Ayan, mga kapatid ko. At yung aming katiwaldas. <laughs> Si Raji. Katiwaldas namin to. Ang kapatid ko rin, si Numuring. Eh, nang Nini, nang Ging. Sarap, oh. Ito ay very rare lang na prutas dito po sa Camiguin. Bihirang-bihira lang ho ito. Bihirang-bihira din magbunga. Kung magbunga to, isang taon, isang beses. Minsan, wala pa. At noon, nung kabataan ko pa, pinaniwalaan namin na kapag ka nagbunga ang prutas na to, marami daw pugita. Pero ngayon, ewan ko kung marami bang pugita. May mga pugita ba ngayon?
Marami.
Marami daw.
Oh, mamuring.
Mamuring.
Mamuring pala eh.
<laughs> Ayan. Ang sarap, guys. Ang sarap. Yan siya, oh.
Salamat, ah.
Yang parang mamula-mula, yan yung buto niya. Yung puti lang ang kinakain dyan.
Bisita.
Ayan, oh.
Nang buhi ya.
Super sarap. Nakakain siguro ko nitong prutas na to, guys. Siguro mga high school pa ako. Nung nag-college na ako, hindi na ako nakatikim nito.
Raji.
Ayan, parang ulit.
Mag-snack tayo, guys.
Ikaw, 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 ikaw.
Ayan, oh.
Sige, agad-agad, mahugong kami dyan.
Kal, dali kan. Nampay ma.
Miming.
Inusahan ka man, kal.
Naliyahan yung tao na
Nagluya ang kamangkal.
Tulokon, tulokon ba? Ganyan na ba?
<laughs> Hindi na taba ba?
Ito patulokon.
Sugot ra ba jilin na bili na mo eh.
Aw, trapal ang gipalit.
Kaya Nagkakaugat yung siupaw na.
Ano, nito na mo dito?
Siupaw gani ang gipalit ko sila ila Jilin.
Siupaw nga upaw.
Dagko mo gud na siupaw sa.
Di na.
Nasing.
Mankal.
Nagluya lokal.
Nagluya.
Nagluya lokal.
Kay kalha. Kabiyo kalha.
Kasamo Kasamo kay lang.
Buto bos.
Hugasan mo dyan yun.
Di ra gyud sa uban dito sa ano di mo uban. Kay di ni aboy pabilin ra diha sa sakyanan.
Nugasa ba tong kaldi wala? Ito nugasi ilis da.
Katong kaldero nga dako.
Mahugasi pa.
Wa itong mahugasi ako lagi inas.
Hila ni hinino sa na aw kay ko anang daki.
Iya. Lanino.
Tagaw
Bari, bari pa.
Durian.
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 Fruit lagi ba mga prutas, bunga.
Si kaluwa gud kapilas kaluwa nagadto na pan nga naipalaman.
Antay mutar ba iyak.
Oo.
Ha?
Kasi magsamot ako mut-mut.
Ayaw na. Kamera.
Mutais.
Nahala.
Aron matrapuhon na sa pantheon kila mama. Aron masan sa.
Narman dito mga trapo gisangsang man to. Lambos ra da.
Uban kal. Bili na mi kay icing.
Basing kapuyan ka na kal.
Kanara Inuma. Tagaan sa lain, tagaan sa ito. <laughs>
Pero mga ito mo dyan ng mga sanilas.
Unsa man ka diha sa imong nilingkuran oy naingon maka maas <laughs> maas diha nga tiguang. <laughs>
Ba.
Oy, ambi di ka na ako bag.
Ah, kayo misyo.
Ah, wala ni mo gidala dayon ang iring kon.
Ambi ka na ako bag ding kay panggasolina.
Isa.
Berarti man karon ti Gine, well.
Kana.
Ang iring dito nga mosaka sa balay kay iyang lakagon.
No.
Leo lang ra kay layas unya na dito ran mawala hinuon na.
Isa sarap.
Maluoy. Buo na siya. Unsa ma wa man ko'y gikaon? Human naman ka gitagaan. Human
Ito na yung buto, oh. Lapit na maubos. Ubos.
Hari ka matino. Yun, no, ika naman kan kao.
Yeah, sige, ya.